Talong con karne nga pala ang aking menu, kaya kung meron kayong talong, ganito na ang gawin nyo. Ayan ang talong, may giniling ako dito. Syempre, hiniwa ko na yung talong ng ganyan. At meron ako ditong kamatis na hiniwa, sibuyas, sili at bawang. Ay, pinainit ko na nga pala ang aking kawali. Tapos, naglagay ako ng mantika syempre. At nung mainit na, igisa na natin tong bawang. Isinunod ang sibuyas at haluin ng very very light. Ilagay na itong kamatis at imekos-mekos ng bahagya. At ilalagay ko na nga pala itong aking giniling. Syempre, halu-haluin natin at timplahan natin ng konting betchin at paminta. At syempre, haluin natin ng very very light. At nang mahalo na nga at masangkot siya ng maigi, naglagay naman ako dito ng konting patis. Tansyahin na lang natin ang paglalagay para hindi umalat ang ating lutuin. At pagkatapos nga niyan ay nilagay ko na itong aking mga hiniwang talong. O ayan, ilagay natin lahat dyan yan. At pagkatapos nga niyan ay halu-haluin natin ang bahagya at takpan natin. Hayaan nating maluto ng dalawang minuto. At pagkatapos nga ng dalawang minuto ay binuksan ko at minekos-mekos ng very very light. Naglagay nga pala ako ng konting toyo at saka konting tubig syempre at halu-haluin natin. Maglalagay din ako dito ng oyster, syempre pampalasa ng ating niluluto. Inilagay ko na rin yung sili at ng may konting naanghang. Tapos naglagay din ako dito ng namnam, syempre hindi mawawala yung pampasarap ng ating niluluto. At pagkatapos nga ay hinalo-halo ng bahagya at pak! Ito na ang aking talong con karne, luto na. At kung gusto nyo rin naman yan, ay follow for more. Iyan lang.